Makapanayam po natin muli si Senator Gregorio Honasan tungkol po sa pinakamainit na bersyon ng Sin Tax Bill. Magandang hapon po sa inyo, Senator Gregorio Honasan.
Magandang hapon, Sandro, at maraming salamat po sa pagkakataon na ibinigay ninyo sa amin.
Opo. Para lang po sa kaalaman ng lahat, ano po ba ang pananaw ninyo sa isang Sin Tax Bill at ano po ang inyong naging pagboto sa pinakahuling version ng bill na ito?
Hindi pa ito, Sandro, lilinawin ko lang para sa kapakanan ng ating mga tagapakinig, no?
Mhm. Opo.
Hindi pa po ito boto. Ang ating pong nilagdaan ay yung committee report na sinumite ni Chairman Senador Ralph Recto na nag-sponsor nito, no, sa plenaryo, sa floor, yung Committee on Ways and Means.
Mhm. Mhm.
Siyempre po, maraming hearing nang naganap, pero dahil nga sa napakasela ng isyong ito, ako po, minarapat natin na pumirma para maudyukan na yung debate sa lahat ng senador tungkol sa mga issue na may kinalaman dito.
Mhm.
At ano ang mga isyong ito? Unang-una is yung kakayahan natin para kumalap ng pondo o revenue para naman mapondohan yung mga programa ng pamahalaan, lalo na yung mga programa may kinalaman sa kahirapan, sa gutom, sa pabahay, sa medical services, sa kalusugan.
Opo.
So, yan po ang babalangkasin ngayon ng Senado sa mga darating na araw dahil ito pong measure na ito, itong panukalang ito ay priority po ito.
Mhm.
Mahalaga ito. Kaya lang po, dahil nga sa tinatawag nating constitutional principle of balancing of interest, kailangan wag nating kalimutan yung mga tobacco farmers. Wag nating kalimutan yung mga tobacco or cigarette manufacturers.
Mhm. Opo.
At wag naman nating kalimutan yung napakahalagang sektor, yung mga sektor na naninigarilyo or umiinom ng alak na naapektuhan ng kalusugan.
Mhm.
Kaya ito po ang binabalanse natin dito. Kaya hindi po tayo dapat magmadali rito at kailangan maingat nating pag-usapan, talakayin at pag-aralan ang isyong ito.
Mhm. Mm.
Dito po sa sinimulan ng ating committee report na sinumite ni Chairman Ralph Recto.
Opo. Sinasabi po kasi ng Malacanang na hindi daw tugma ang target government revenue sa latest Senate version ng bill dahil mas mababa daw umano ang ma-generate na kita nito. Maaari pa po bang ma-remedyohan ng version na ito ng bill? Dahil sabi niyo rin po nga, marami pong kailangan ayusin din po.
Sandro, marami pang panahon, debate, pawis at luha ang ating gugugulin bago natin na desisyonan ang bill na ito. Mahalaga yung pananaw ng Malacanang dahil sila po ang mag-i-implement ng batas na ito kung ito ay maipasa. So, pakikinggan din naman ng Senado ang pananaw ng Malacanang. Pero siyempre, pagtutugmain natin kung ano ang pananaw at ibig mangyari ng Malacanang dun sa pananaw at ibig mangyari ng 23 senador na magdedebate tungkol dito. Siyempre, pakikinggan din natin yung pananaw ng mga apektado na sektor na nag-aalala, hindi lamang sa pondo o revenues, no, sa pamamagitan ng pagbubuwis, kundi yung sektor na nanganganib ang kalusugan. So, wag ho natin ito sana naman, wag natin itong itulad sa nakaraang mga masalimuot na issue katulad ng cybercrime bill na masyadong maaga tayong nag-react. Eh, wala pa ho tayo halos sa step 1.
Opo. Opo. Marami pong salamat sa inyong pagpapaliwanag at pag-e-explain po sa ating mga manonood tungkol po dito sa Sin Tax Bill. Senator Gregorio Honasan.
Maraming salamat, Sandro. Mabuhay po kayo at God bless always.